Hello! Kain tayo ng orange. Ganito ako mag ano, mag, paano ba? Magbalat. Ayan. Ini-slice ko dito. Ay, anong ini-slice? Parang gini, hindi naman maganda yung ginigilitan. Basta hiwain ng konti. Oh, ganyan. <clears throat> Basta ganito ako mag, ano, magbalat ng orange. Ayan. Para madaling, ano, tanggalan. Tapos, hindi na daw tatanggalin yung mga nakadikit na yon, yung mga naiwan ng skin. Kasi, ayan, nakakatulong yan sa, ano, may ano yan, may sustansya yan. Oh. Eh, pala pinak, hindi pala nakikita doon. Iba pala yung ano, ganyan. Hindi na kailangan tanggalin ang mga yun. Oh. Medyo, ano to, yung ano ba, na natanggal masyado yung ano niya, dumikit sa balat. Tapos ganyan. Minsan, kinakain ko na pag ganyan-ganyan, pero pag yung ibibigay ko sa amo ko, hindi, hindi ko ini-slice. Minsan kasi yung iba, slice na lang para ano, pero mas, mas gusto nila yung ganitong style, yung balat, balatan talaga na ganito. Hindi yung ini-slice pati balat. Ayan. Pag ako ang kakain, kahit ano, pero pag ibibigay ko sa amo ko, ganyan lang. Inayos ko ng konti. Inayos ko ng konti. Ayan. Ganito ko ibinibigay pagka ano, kapag ibibigay ko sa amo ko. Pero pag ako ang kakain ay kahit ano. So, ayan, let's eat na. Hindi naman nakikita. Bakit pag naka-on yung ilaw, ganyan. Hmm. At ang bilis ng minutes na naman. three minutes agad. Ay, naku. Sige na, bye-bye. Pinakita ko lang. Tapos ito, gamitin ko sa pang-abono ko sa aking halaman. Bye-bye. Maganda daw ito na.